I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
Ito guys, wala nang ulan guys, at nandito pa rin tayo guys sa field na tinatanaw din pa rin natin ang kaganda ng paligid dito guys sa field. Dito pa rin tayo guys, mag-relax muna tayo dito, magpapahangin dito sa field guys dahil maganda dito tanawin guys dahil maraming mga puno at yung mga damo na nakaka-relax dito guys dahil maganda dito guys yung paligid dahil malawak guys ang paligid dito sa field na kailangan maglalakad or magja-jogging, exercise, maglalaro dito guys. Pwedeng pwede guys na maglalaro dito guys sa field dahil malawak ang ano niya guys, yung ground nila dito guys, ang lawak sobra. Kahit ikotin mo yan guys, hihingalin ka lang magsasawa ka lang sa pag-exercise mo dito dahil may enjoy ka talaga dito dahil sariwang hangin, relax talaga. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Konting lambing na lang naman po na ma-subscribe niya aking YouTube channel. At like, notification bell para ma-update kayo guys at mapanood nyo mga ina-upload kong videos. Thank you so much guys for watching at maraming salamat po sa inyong suporta na sumusubaybay na manonood sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian, na walang sawa guys na sumusuporta at manonood sa aking YouTube channel. Nandyan pa rin kayo, mananatiling manonood sa aking YouTube at maraming salamat po sa inyong lahat na sumusubaybay at nanonood sa aking YouTube channel. Thank you so much guys. Maraming maraming salamat po sa iyong suporta na malaking tulong pong suporta nyo para sa aking YouTube. At makikita yun guys na mga lugar na napupuntahan ko po. I-scroll down nyo lang po yung lahat ng mga lugar na napuntahan ko, na vlog ko, na mapapanood nyo guys nandyan sa baba. I-click nyo na yun guys para mapanood nyo guys yung mga iba't ibang lugar na puntahan ko na magaganda. Maraming salamat guys, nice yun guys at naway ay pagpalain kayo ng Poong Maykapal na laging malakas at iwas tayo sa mga sakuna at disgrasya at laging masaya. Maraming salamat guys. Thank you for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dinosaur.